Paano kung sabihin ko sa inyo na ngayong taglagas, malaki ang posibilidad na itatapon ninyo ang ilang kilo ng tunay na itim na ginto para sa inyong hardin? Nakakaintriga, hindi ba? Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa compost. Pero hindi ang tungkol sa nakasanayang mga tira-tira ng mansanas o pinutol na damo. Aalamin natin ang suwetong pinakahindi ninyo inaasahang basura mula sa inyong kusina at hardin na perpektong pampayaman para sa inyong bunton ng compost ngayong taglagas. Ang ilan dito ay tiyak na magpapagulat sa inyo, kaya manatili kayo. Una sa lahat, alamin natin kung bakit espesyal ang compost ngayong taglagas. Hindi tulad ng summer compost na mabilis mahinog, ang autumn compost ay parang isang slow cooker para sa inyong hardin. Dahan-dahan itong mahihinog sa buong taglamig at pagsapit ng tagsibol, magkakaroon kayo ng napakayaman sa sustansya at malambot na lupa. Ang susi sa tagumpay ay ang tamang balansa ng berdeng material na mayaman sa nitrogen at kayumangging material na mayaman sa karbon. At dito na magsisimula ang mga sorpresa. Kaya, ang numero unong sangkap na magsisimula ng ating compost magic ay nakatago sa inyong umagahang tasa. Oo, ang tinutukoy ko ay ang labi ng kape at ang ginamit ng dahon ng tsaa. Tuwing umaga, milyon-milyon sa atin ang nagtitimpla ng kape o tsaa para magising. Ito ang ating maliit na ritual. Pero ano ang nangyayari sa mga labi nito? Kadalasang, diretso itong tinatapon sa basurahan ng walang pag-aalinlangan at isa itong malaking pagkakamali. Sa pagtatapon ninyo sa mga ito, pinagkakaitan ninyo ang inyong magiging compost ng isa sa pinakamabisang at madaling makuha na pampasigla. Ang labi ng kape ay tunay na parang energy drink para sa mga kapaki-pakinabang na mikrobyo sa inyong compost pile. Sobrang yaman ito sa nitrogen, ang tinatawag na green component na nagpapasimula at nagpapainit sa buong proseso ng pagpapabulok ng organikong material. Isipin ninyo, ito ay parang high-octane fuel para sa inyong maliit na pabrika ng matabang lupa. Bukod pa rito, ang labi ng kape ay nagpapaganda sa istruktura ng compost para maging mas buhaghag at mahangin. Paano naman ang tsaa? Halos pareho lang din kadali ang proseso. Pero may isang mahalagang detalye na madalas nakakalimutan ng marami.
Siguraduhin ninyo na ang inyong tea bags ay walang plastic or metal na staple. Maraming gumagawa ang gumagamit ng polypropylene para idikit ang mga sachet at hindi ito nabubulok. Ang pinakaligtas na paraan ay ilabas lang ang laman ng tsaa at itapon ang mismong tea bag. O mas mainam pa, gumamit ng loose leaf tea. Kung gayon, wala na kayong magiging problema. Idagdag lang ang mga mababangong labi na ito sa inyong compost habang nakukuha ninyo ang mga ito at makakagawa kayo ng una at napakahalagang hakbang sa paglikha ng itim na ginto para sa inyong hardin. Ngayon, humanda kayo dahil ang susunod na ibubunyag ko ay tiyak na ikagugulat ninyo. Ang ating ikalawang sikretong sangkap ay maaaring kakaiba sa pandinig ninyo at sasabihin ko pa nga, medyo nakakataas ng kilay. Pero hinihikayat ko kayong isantabi muna ang pagdududa at magtiwala sa siyensya. Kaya, ang ikalawang sangkap ay buhok. Opo, tama ang dinig ninyo. Ang buhok ng tao na galing sa suklay ninyo at maging ang balahibo ng inyong minamahal na pusa o aso na inyong sinusuklay ay isang napakahusay na dagdag para sa kompost ng taglagas. Bakit nga ba? Ang sagot ay nasa komposisyon nito. Ang buhok at balahibo ay binubuo ng keratin protein na isang napakayamang pinagmumula ng nitrogen. Pero may isang mahalagang katangian ang mga ito na perpekto para sa mabagal na paggawa ng compost sa taglagas. Sobrang tagal bago sila mabulok. Hindi ito parang damo na mabilis mabulok, kundi isang tunay na marathoner sa pagbubulok. Isipin ninyo, para itong isang kapsula ng pataba na dahan-dahang naglalabas ng sustansya. Sa buong taglamig at tagsibol, ang organikong masang ito ay dahan-dahan, ngunit tiyak na mabubulok, unti-unting maglalabas ng sustansya sa inyong compost. Kaya, hindi lang kayo nagdaragdag ng nitrogen, kundi lumilikha din kayo ng pangmatagalang reserba ng pagiging malusog ng lupa na magagamit ninyo ng higit sa isang buwan. Kaya, huwag mag-atubiling kolektahin ang kakaibang materyales na ito. Ang inyong hardin ay labis na magpapasalamat sa inyo sa susunod na tagsibol. Napag-usapan na natin ang mga berdeng o mayaman sa nitrogen na sangkap. Ngunit para makagawa ng perpektong compost, kailangan ng balanse.
Napakahalaga rito ang carbon o yung mga kulay kape na materyales. Ang mga ito ang nagbibigay ng estruktura at pagkain para sa ibang uri ng mikroorganismo. At dito, mayroon tayong ikatlong sorpresa. Isang bagay na malamang araw-araw mong itinatapon nang hindi mo man lang iniisip. Ito ay karton. Pero hindi lahat ng uri ng karton. Ang tinutukoy natin ay ang mga payak, walang pinta, at hindi makinang na karton. Tingnan ninyo ang mga lalagyan ng itlog, ang mga rolyo ng tissue paper at paper towel, ang mga ordinaryong karton na walang kulay na imprenta at tape. Ano ang halaga ng mga ito? Una, purong karbon ang mga ito na perpektong bumabalanse sa mga basurang mayaman sa nitrogen. Pangalawa, at marahil ito ang pinakamahalaga, ang karton ay lumilikha ng estruktura. Hindi nito hinahayaang maging siksik, basa at mabaho ang tambak ng compost. Ang maliliit na piraso ng karton ay nagsisilbing spacers o panggitna na lumilikha ng mga air pockets. Napakahalaga ng mga ito para makahinga ang aerobic bacteria, ang ating pangunahing katulong sa pagko-compost. Bago ilagay ang karton sa compost, siguraduhin punitin ito sa maliliit na piraso. Mas maliit, mas maganda. Malaki ang maitutulong nito para mapabilis ang proseso ng pagkaagnas nito. Kaya sa susunod na maubusan ka ng paper towel, tandaan, hindi basura ang hawak mo, kundi isang mahalagang materyales para sa kalusugan ng iyong hardin sa hinaharap. Ayan, naidagdag na natin sa ating pinaghalong compost ang enerhiya, matagalang pataba at istruktura. Ano pa kaya ang susunod? Ang susunod naman nating idaragdag ay kaunting pampalasa. Ito ang ating ikaapat at tunay na kakaibang sangkap. Silipin ninyo ang inyong kusina or pantry. Siguradong may makikita kayong garapon ng cinnamon na binili nyo para sa pangpasko ninyong handaan dalawang taon na ang nakakaraan. O di kaya'y turmeric na matagal nang expired. O di kaya'y dinurog na paminta na hindi na kasing bango tulad ng dati. Huwag niyo munang itapon ang mga kayamanang ito. Marami ang hindi nakakaalam, pero ang mga expired na pampalasa ay malaking tulong sa inyong compost pile.
Una, naglalaman pa rin sila ng maraming organic compounds at micronutrients na magpapayaman sa inyong finished compost. Pero hindi lang iyon ang pinakamahalaga. Ang mas nakakagulat ay maraming pampalasa ang mayroong antifungal at antibacterial na katangian. Halimbawa, kilala ang cinnamon sa kakayahan nitong pigilan ang pagtubo ng ilang uri ng amag, at ang sili ay maaaring magtaboy ng mga daga at iba pang ayaw ninyong bisita sa inyong compost pile. Siyempre, hindi naman kailangang maglagay ng kilo-kilong pampalasa doon. Pero ang kaunting pakurot ng lumang pampalasa ay hindi lang hindi makakasama, kundi magbibigay pa ng kakaibang komposisyon sa inyong compost at makakatulong upang mapanatili ang malusog na balanse ng microflora nito. Ito ang munting sikreto na pwedeng magpaganda ng inyong compost. Hindi lang maganda, kundi kahanga-hanga. Nasa kalagitnaan na tayo ng ating listahan at lalo nang umiinit ang usapan. Sana hindi pa kayo nagmamadaling halukayin ang mga aparador at basurahan sa kusina ninyo. Dahil ang susunod, ang panlimang sangkap, ay nangangailangan na silipin ninyo ang inyong wine cellar o kahit ang drawer ng mga kagamitan sa pagkain. Ang tinutukoy ko ay ang mga natural na tapon ng alak. Agad akong gagawa ng mahalagang paalala. Ang pinag-uusapan natin ay yung mga tapon na gawa sa balat ng tunay na cork oak, hindi yung mga plastic o pinagsama-samang alternatibo. Kung hindi kayo sigurado, subukan ninyo lang baliin ang tapon. Ang natural ay madaling magpira-piraso, samantalang ang sintetiko ay yayapakan o babaluktot. Ngayon, tanungin ninyo siguro, bakit pa ilalagay sa compost ang ganitong material na siksik at halos hindi nabubulok? Ang sagot ay hindi dahil sa sustansya, kundi sa pisika ng proseso. Ang mga tapon na gawa sa balat ng punong cork ay napakabagal mabubulok. Aabutin ito ng maraming taon, ngunit doon mismo nakasalalay ang kanilang superpower. Ang pangunahing tungkulin nila sa compost pile ay ang aeration o pagpapahangin, para silang matibay at nababanat na maliliit na bola na pumipigil sa pagdikit-dikit ng organic na material. Lumilikha at pinapanatili nila ang mga daluyan ng hangin kung saan nakakapasok ang oxygen sa kaloob-looban ng compost na nagbibigay buhay sa mga kapaki-pakinabang na bakterya. Magtatrabaho rin sila bilang maliliit na espongha, sumisipsip ng sobrang basa at dahan-dahang ibabalik ito.
Bago ilagay, pwede ninyo itong tadtarin ng kutsilyo o sa isang garden shredder, ngunit pwede rin namang buo. Ito ay isang simple at eleganteng paraan para mapabuti ang istruktura ng inyong compost sa loob ng maraming taon. Ang ika-anim nating hindi inaasahang maaring ilagay sa compost pile ay magpapabago ng iyong pananaw sa iyong mga damit. O di kaya magpapatingin sa iyong aparador. Nakakaintriga, hindi ba? Aba, oo naman. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga lumang damit at tela. Pero syempre, may mga napakahalagang paalala. Ang pinag-uusapan lamang natin ay ang mga materyales na one hundred percent natural. Isipin mo ang lumang medyas na gawa sa bulak na nawalan na ng kaparis. Ang iyong woolen sweater na nasira na ng mga gamo-gamo. O kaya maliliit na retaso ng lino o seda na natira mula sa iyong paggawa ng handicrafts. Bakit naman gumagana ito? Napakasimple lang ng dahilan. Ang bulak, lino at yute ay mga fibers na galing sa halaman. Ang lana at seda naman ay mula sa hayop. Sa esensya, pareho lang sila ng organic matter tulad ng mga dahon or damo, iba lang ang porma. Kapag nailagay sa compost, nagiging mahusay silang pinagkukunan ng carbon o tinatawag nating brown na material. Nakakatulong sila para balansehin ang mga basura sa kusina na mayaman sa nitrogen at lumilikha sila ng maganda at buhaghag na istruktura ng compost. Ang pangunahing patakaran dito ay walang sintetiko. Ang polyester, nylon, acrylic at iba pang artipisyal na tela ay hindi mabubulok sa compost kahit sa loob ng isang daang taon. Sa halip, magiging microplastic lang sila at dudumi lang ang iyong lupa. Kaya, bago mo ihagis sa compost ang lumang t-shirt, suriing mabuti ang etiketa nito. Siguraduhin na nakasulat doon ang one hundred percent cotton or one hundred percent wool. At huwag kalimutang gupitin ang tela sa maliliit na piraso o strip. Malaki ang maitutulong nito para mas mapabilis ang pagiging mayabong na humus. Sa wakas, narating na natin ang huling bahagi ng ating listahan. Ang ikapitong sangkap ay ang tunay na hari ng taglagas, simbolo ng Halloween at pangunahing bida sa maraming pagkaing pang-season. Siyempre, ang tinutukoy ko ay ang kalabasa, o mas tiyak ang loob nito na madalas nating walang awang itinatapon pagkatapos mag-ukit ng palamuting pang-Halloween o paggawa ng pumpkin puree. Ang malapot, malaman, at may butong bahaging iyan ay hindi basura, kundi isang tunay na kayamanan para sa iyong compost pile. Isipin nyo, ang bahaging ito ay napakayaman sa moisture at nutrients.
Naglalaman ito ng asukal na nagsisilbing agarang pinagmumula ng enerhiya para sa mga mikroorganismo na siyang nagpapasimula ng proseso ng pagkukompost. Ito ay parang starter ng makina ng sasakyan. Nagbibigay ito ng malakas na unang puwersa, pagkatapos ay maayos at mabilis nang gagalaw ang buong sistema. Agad nitong pinaiinit ang compost pile, pinapabilis ang fermentation at pagkaagnas ng iba pang mas tuyo at siksik na sangkap. May isang maliit na payo lang na makakatulong para magamit mo ng husto ang yamang ito. Bago ipadala ang loob ng kalabasa sa compost, hiwain o tadtarin muna ito ng bahagya gamit ang pala o kutsilyo. Makakatulong ito na madagdagan ang contact surface ng mga mikroorganismo at mapabilis ang proseso. Kaya sa susunod na magluluto kayo ng kalabasa, tandaan, ang basura nito ay isang napakahalagang kontribusyon para sa kalusugan at pagiging mabunga ng iyong hardin sa hinaharap. Ngayon, pagsamasamahin natin ang lahat at doon nyo mauunawaan ang tunay na mahika. Isipin nyo, maglagay kayo ng buhok sa inyong compost at sa loob ng mga buwan, unti-unti itong maglalabas ng nitrogen na magpapakain sa mga mikroorganismo. Kapag inihalo nyo naman ang mga ginupit na selyo ng bote ng alak, para itong maliliit na suporta na pumipigil sa compost na dumikit o mamuo, kaya't nakakapasok ang hangin o do oxygen. Ang mga lumang pampalasa ay hindi lang basta nabubulok. Lumilikha sila ng kakaibang microflora na maaaring magpatibay sa inyong huling produkto laban sa mga sakit. Hindi na ito basta pagtatapon lang ng basura. Ito ay tunay na garden alchemy o mahika sa hardin. Hindi lang kayo naghahalo ng basura, kundi gumagawa kayo ng isang buhay na organismo na bubuo sa sarili nito buong taglamig upang sa tagsibol ay magbigay ng di kapanipaniwalang lakas at pagiging mabunga sa inyong hardin. Dito na nga pumapasok ang punto. Ang inyong compost pile ay hindi basurahan, kundi isang bioreactor na dahan-dahang gumagana. Kaya, buod natin ang latak ng kape, buhok, karton, lumang pampalasa, selyo ng bote ng alak, natural na tela, at tirang kalabasa. Ito ang pitong sikretong sangkap para sa inyong perpektong pangtaglagas na compost. Sana, mula ngayon, tingnan nyo na ang inyong basura sa ibang pananaw. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo.
Kung may natutunan kayong bago at kapaki-pakinabang, paki-like at mag-subscribe sa aming channel upang hindi mapalampas ang iba pang sikreto sa paghahardin. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Ano ang pinakahindi pangkaraniwang bagay na inihalo nyo sa inyong compost? Ibahagi ang inyong mga eksperimento at karanasan sa comment section sa ibaba.